Mga ka-super, kasari, kanegosyante, ka-super M M. Time check muna tayo ay ten P M na. Oh, happy Sunday, no? Humupa din ang malakas na ulan. Grabe, super duper lakas ang ulan kanina. Baha sa daan. Iyan, meron pa rin tayong pa-carton. So, kanina kami ay nagsimba ni Ate Esty. Nung umaga si Indoy, kami naman sa hapon. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung Rosejam Minimart. Pag ganito, pag Sabado, Linggo, ganito talaga ang <laughs> status niya. Siyempre, walang matik na nag-aayos, no? At busy tayo. Siyempre, nagkakahera tayo dito. Nagkakashare tayo. Umalis kami, si Indoy ang nagtinda, no? So, ikot tayo, no? Yan. Ang ating gardenia, <laughs> gardenia. Ayan, oh, di ba? Ayan. So, ito ay no filter video talaga ito, no? Kung ano yung nakikita mo nyo, yun na yun. What you see is what you get. Yan, dito. Yan, ating mga, ating mani. Paubos na ang mani ni Madam Isti, oy. Dito sa ating mga, kay Super Chichi, oh. Diba? Mm. Na-forward ko na nga yung iba dyan, mga mismo. Eh. Tapos dito, syempre, yung ating mga chichirya. <laughs> Tumba-tumba lang. Tumba-tumba lang ang ating mga chichirya. Oh. So, nakikita natin na nabilhan tayo ng ating mga tumors. So, oh, di ba? Tumba-tumba lang sila. Tumba-tumba lang sila. Di ba? Katuwad na sila. <laughs> So, bukas ng umaga, pag Lunes talaga maraming gawain si Super A kasi ganito, di ba? Siyempre, wala siya Saturday, Sunday, kaya pag dating niya ng Monday, marami siyang gawain. Pero wala siyang displayin ngayon dahil wala tayong deliver. Wala tayong box-box dyan. Pero mayroon akong deliver bukas, Monday, kay Pure Gold. Kasi nag-order ako kanina. Yung mga wala-wala lang. Yan. Yung pilos. Alam nyo, napakamabenta yung pilos. Uh, mapa-chocolate tsaka yung purple na yun. O, yung ating Mister Chips. Yan. O, tumba-tumba <laughs> lang sila. Tumba-tumba. Bukas yan, maayos yan ni Super A bukas. Yan. Dito. Yan. Yung ating mga ano eh. Ayan, nabawas na yung ating mga ano. Bago mag-day off si Super A, punong-puno yung mga ano na yan, na mga sabon-sabon na yan. Ngayon, oh, bakante-bakante na. Mga downy natin, bakante-bakante na. O, di bukas nagre-refill na siya. O, pag Monday, busy siya pag Monday. Yan. O. Di ba? Mabenta din to si Loaded. O, napakamabenta yan si Loaded. Tsaka ito si, ano, si Martis. Yan, yung red, mabenta yan. Tsaka yung manghuan na brown, yan, mabenta. O, green na lang natira. Yan dito. At ang ating mga dilata section. Ayun. Oh. Oh, yan.
Yan. Ito pa. Magulo din to kasi ang dami nagbilihan. Gabi pa lang nagbibilihan na sila ng mga baon. Kaya oh, ba, tumbling, tumbling lang. <laughs> Tumbling, tumbling. Nilagay, nilagyan ko na nga tong ilaw eh kasi wala na, wala. Sabi ko, binalot, inano ko na kasi marami namimili-mili. Ayan oh. Bukas maayos yan ni Super A. Yan. Tapos dito sa ating mga ano, ano, yung manre-refill na siya bukas. Yan, mga kape natin. Wala na rin tayong mga stocks ng mga palaman. Yan. Dito. Tapos dito, ganito din dito sa ating noodles area. Ayan, oh, tuwad-tuwad lang <laughs> sila. Tuwad-tuwad lang. Oh. Diba? Oh. Diba? Dito, oh, sa kabilang ref, oh. Oh. <laughs> Ayan, oh. Ayan, wala na dyan. Ito. Dito, oh. Yan. Okay. So, ako ay i-close ko na yung ating gate. Kasi pag alas diyes na, kino-close ko na yung gate. Dito lang sa half. Sa half, ang ginagawa ko, kino-close ko tong salamin ng half, pati yung ating grills, half. Pero ito, gaganon ko lang yan. Yan. Kasi mayroon pa sumisilip. Yan lang. Yan muna. Kasi yung ibang gusto pumasok, i-slide lang nila to. Maya-maya lalagyan ko na siya ng lock. Pero hindi ko pa siya i-close tong glass kasi nga, yung iba <laughs> sumisilip pa talaga. Gusto nila sumilip pa. Tapos yung iba gusto pumasok pa. Pero pag kilala ko, pinapapasok ko. Pero pag hindi, doon na sa bintana para safe tayo. Ayan. Okay? O, ayan ang check natin dito sa ating RoseJam Minimart. Update, update lang tayo, no? Uh, uh, thank you, Lord. Pasalamat tayo sa mga blessing, alam nyo. Mangyak-yak na naman ako kanina sa church. Siyempre, alam niyo yun. <laughs> Pag napupunta ako sa church, ang dami kong hinihingi ng tawad. At saka yung homily kanina is yung magpatawad. Matuto magpatawad at humingi ng sorry kung nagkasala. Ganon. Ano yan? Cash out? Meron. Bye-bye! Nakita mo lang. Ayan o, gagawin niya slide lang.